Galing. Pag napatay mo yung book.
The safe zone is collapsing.
Engaging the enemy. Enemy down.
Buti na lang bot yun.
Galing.
Nilampasan ako.
Ang galing, napatay niya yung bot.
One. Wow.
Kalaban. Meron pa, yun na. Meron pa, yun na.
Patayin mo ah. Patay na?
Okay na.
Oh, pinatay mo yung dalawa. Galing, sana all.
Kaaway sila dun eh.
May kalaban sa baba. Dalawa, apat yan, apat, apat. Dito tayo sa kabila na to. Tatalon tayo. Kalaban dito, dalawa yan. Wala nang arsenal, wala na pala.
Engaging zombie.
Tago ka muna, tago.
Down na yung isa.
Doon yung isa.
Na-down na, oo, na-down na. Pero ewan ko kung na-heal na niya agad.
Hindi may heal.
Smoke mo ako dito. Dali.
Wala akong pang smoke. Tago. Cover ka kagad ah.
Sinisilip-silip ka dun, oh.
Cover ka kagad ah.
Aakitin ko dito, ah, dyan ka lang.
Engaging the enemy. Enemy down.
Bawas na to. Isa na yan, nasa loob.
The airdrop is coming.
Kaya silang dalawa.
Airdrop has been delivered.
Oo, kayo ah.
Napatay mo?
Skill chip ready for upgrade.
Siyempre, mayroon pa dyan ah. May natitira pa.
The revived flight will arrive in 1 minute.
May nag-grenades pa. Ayun na, ayun na. Ito, nasa may ano.
Engaging the enemy.
Ayun naman tayo dun. Ako bahala dito sa likod. Abang may nandiyan sa tulay. May papasok dito. Sige, bot lang yata to.
The safe zone is collapsing.
Ilan yan nandiyan sa may tulay? Ayun na, ayun na. Yun na.
Isa pa.
Very good. May isa pa. Okay, antayin mo na pumasok. Nandito naman tayo sa zone eh. Andito sila.
Sabi.
Andito yung nakasasakyan kanina oh.
Ano?
Ano sila sa loob?
Yun?
Putang ina, naka-trickster.
Two teams left, getting close to victory.
May isa pa dyan ah. Patay ako, yun na. Bawas na yun, yun na. Shit. Andito na sa may akin, banda.
Saan siya?
Andito sa may akin. Nag-trickster, nag-trickster. Andito sa loob ng bahay, sa loob ng bahay. Patay mo dito sa loob ng bahay. Ibaba mo yung rabis mo. Di. Andito sa loob ng bahay, ah, nasa loob ng bahay.
Wala.
Yuan, sa loob ng bahay, dito sa may akin.
Sandali, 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 sandali.
Nakaabang dyan, ah.
Ay, putang ina mo.
<laughs> Bisa mo, patay na ako. Nice. Tung ina, natapos mo yun.
Ay, nako, basic.
Tung ina, binuhat nga ako. Oh, tig 6. Good night. Thank you, thank you. Sheshe. Mamaya na lang ulit. Bukas pala. Bye-bye.